Pare, tabi ka dyan, tabi ka dyan, may dadaan.
Nagpapasikat ang mga bading?
Hindi, di ko. Par, tabi kayo dyan, par, may dadaan.
Nagpapasikat?
Bakit? Ano meron? Napadaan lang kami. Napadaan lang kami.
Hindi, nakadalawang balik na kasi kayo. Pasikat kayo na bading.
Pongnik na moy. Panik pa.
Gusto niya daw chinito na medyo chubby.
Ah, ito, sakto.
Oo, gusto niya.
Eh. Par.
Ay man.
Par. Uy, ano yan?
3 points. Ano ba, F tayo? Street food tayo? Gusto mo yung Street Fighter food?
Wag yun, ano, mag-aaway tayo doon.
Paris.
Par, tabi ka dyan, tabi ka dyan, may dadaan.
Nagpapasikat ang mga bading?
Hindi, di ko kilala yun. Tara, puti tayo.
Ano, par? Food trip tayo? Hindi, anong kakainin natin? Ano sa akin? French fries.
French fries.
French fries ka sa akin. Uy!
Ano?
Cheese stick lang, cheese stick.
Sige, bili na kayo.
Yun, bili na. Ah, utosan nyo.
Yan.
Ilan? Tigsi 50?
Tigsi 50.
Soft drinks. Soft drinks pa, Will.
Tubig na lang, Will.
Dahil natin dito.
Tubig na lang.
Kasya ba yun?
Ito, 200.
Ilan na? 1, 2, 3, 4, 5.
Par, tabi kayo dyan, par, may dadaan.
Nagpapasikat?
Ikot oh.
Pwede ba yung angkas na? Bawal yung angkas na ganun.
Bawal yung
Kaya pwede silang ano yan eh.
Hindi. Kaya siguro ganyan, nagpapasikat lang yan. Gago, huwag niyo na kasi pansinin.
Huwag niyo pansinin, par.
Huwag natin pansinin ha.
Huwag niyo na pansinin.
Ah, bibili na ako.
Ako na lang bibili.
Sige, bibili na ako, par. Tingnan mo, nandito na naman, par.
Iba-iba yung driver nila, paro. Saan ba dito yun? Saan ba dito yung lugar niyo?
Dito ata yung lugar nila, Bing.
Dito ba yung kumare mo?
Dito yung banda. Dito.
Ay, hello.
Patay mo muna, ang ingay ng
Sorry, sorry. Bakit? Ano meron? Napadaan lang kami. Napadaan lang kami.
Hindi, nakadalawang balik na kasi kayo. Pasikat kayo na bading.
<laughs> Hindi po, sorry kuya, ah. Pero ina-underestimate mo kami.
Uy, ini-English-English mo pa kami. Putang ina mo ka.
Kanina kasi nag-uusap kami, bibili sana kami ng ano, pang merienda namin.
Oo.
Eh, anak ng puking ina nyo, pabalik-balik kayo, nagpapasikat kayo.
Ah, ganon.
Oo.
Sa'yo na to susi.
Uy, ay, swerte mo, pre! Bakit na binigyan ng susi? Susi lang.
Sa'yo na to motor.
Uy! Uy.
Uy.
Tapos, nga pala, baba tayo, be. Wait lang.
Ay, parang may pakay ito ah.
Wait lang.
Parang may pagsuntukan yata sa atin to eh.
Ay, hindi po kuya. Hindi po kami makikipagsuntukan ng friend ko. Nga pala,
Tama, may tuwalya pa oh. Ay, hindi pala. Damit pala yan.
Puta, parang kilala ko si Natalie ba yan?
Natalie. Natalie nga pala, oh, Thailander.
Hala!
Poneng, haning po.
Hindi kung Thailander yan, dapat ang uumbak yan.
Money Ay, ninyo kami.
Ano sinasabi niya?
Ano sinasabi niya?
Oo, kasi ako talaga, pagpunta niya dito sa, galing siyang Thailand, alam niyo ang sabi niya?
Ano sinasabi niya?
Ano?
Gusto niya daw ng mga lalaking katulad ni Hebabi. Kilala niyo ba si Hebabi?
Oo, si Hebabi.
Nasa si Hebabi?
Ito siya. Oo. Pinadrawing na namin yan.
Namin nina mo na mumi.
Kakantahin niya, tiga mo, kakantahin niya. Hebabi, go.
Mas namin mina mo na mo.
Ayan, sabi niya, bobonahin mo naman ako. Ay, sorry, sorry.
Parang, ano ba yan? Parang meron siya.
Kinis makla makumalikulumpai, stingklay, singkla play.
Ah, pongnik na mo.
Ah.
Pangnik pa.
Gusto niya daw chinito na medyo chubby.
Ah, ito, sakto.
Ako gusto niya.
Yeah.
Ano? Uy, ba't huwag mo muna birahin. Ano masasabi mo? Bibira, kilis kayo malay, babirahin ka niya ng fly?
Pongnik mo. Pongnik la. Mo.
Hoy! Hindi ako ganun, hindi ako ganun ha. Ano sinabi niya?
Sabi niya, kung ikaw daw pwede ka daw mamaya sa apartment.
Oh.
Kasi meron daw siyang mga ano, may mga candy daw siya doon.
Tangina mo!
Pongnik ni mo. Hono, hono.
Hoy, siya yan!
Hono. Show me your tano. Oh, I like that.
Oh.
Ano English yata yun eh.
Bakit nag-English yan?
Hindi. Sabi niya, wait lang ha. Lapit kayo, lapit kayo.
I like that. Ayun sabi niya.
Hindi, sabi niya kasi, sabi niya gusto niya daw ng tato, tapos buka mo yung kamay mo. Bigyan ka daw ng 100 pesos.
Oh, yeah.
Uy, pungi.
Sabi niya, pogi.
Turo mo nga to, turo mo nga. Turo mo ulit kung gusto mo yan.
Mommy.
Oy, gusto ko daw, Wel. Dali na, Wel. Ayan o. Oh.
Oh.
Malibog yan, pinakamalibog
Hindi na ito na 100 eh. Hati na lang, hati na lang kayo.
Oo,
Uy, may motor ka na, oo. Napadaan lang kami. Ay, actually, oh, ang babait niyo.
Ang bait ang puta, masama kami. Sapakin nyo nga to, par.
Ang bait niyo.
Kinumport, wala nga kami ginagawang comfort sa inyo.
Uy, grabe naman kayo sa... Uy, ito.
Uy, wait lang. Yung tropa mo, tatuin na, tapos pinagpapawisan pa.
Uy, wag daw.
Oo!
Wag daw, wag daw. Alam niyo,
Wah, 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 wah.
ay, ito daw yung
Uy, uy, swerte, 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 swerte.
May wallet oh.
Ay, wallet.
Oo. Gago, kunin mo yung password.
Ayun o,
Ay, par si Don, oh. Ito na, ito. Yan, yan. Yan, yan. Tropa namin yan.
Hello po. Hello. Gwapo, ang gwapo pala na ito.
Oo.
Thailander friend ko.
Thailander, Thailander.
Ayun, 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 mas maganda yun.
Ayun, Prince. Kaya mo, labas mga dila mo, Prince. Ayan. <laughs> Ano, gusto mo yan?
Ano?
Yan na yan.
Ha?
Ano yan? Sino
Ayun, nagbibigay nyo.
Sama ka sa amin.
Sasama sa inyo?
Chris lang, sige na.
Uy, teka lang.
Bakit?
Sakay mo na yan doon.
Sakay na kami. Ah. Dito na kami.
Ah, sige, sige.
Salamat ah. Salamat.
Par, ano na, sasakay na yan. Par, swerte na doon. Wait, kunin mo na yung mail.
Ano to?
Ano, na ito, Will.